Hello, good day everyone. I'm Jenn Inducta, your property specialist. And for today's video, ipapakita ko sa inyo itong isa sa pinakamabentang property namin dito sa Naic. Ito ang Northdale Estates. So may lot area ito na 36 square meters at ang floor area naman nito is 42 square meters. Alam mo ba na 5,000 lang ang down payment dito at 5,000 lang din ang reservation fee? Pwede mo nang makuha ang bahay na to. So tara, simulan na natin ang house tour. Ready ka na ba? So dito sa unahan, meron pa tayong frontage. So kung gusto nyong mag-extend pa or gusto nyong gawin tong pocket garden or business, pwedeng pwede natin gamitin yung space natin dito sa harap. So tara, pasok tayo sa loob. So dito sa loob, yung makikita nyo is yun na yung actual turnover. So sa pinto natin is flush metal door na to, kaya hindi-hindi siya aanayin. Dito sa Northdale Estates, may dalawang model tayo. Ang isa ay Andalia model at ang isa ay ang Serena model. So bare type upon turnover siya at ang price niya is depende kung aling model yung i-avail nyo. So dito sa loob, nakapaint na yung wall natin. Ang ating windows dito is aluminum sliding windows. So dito naman sa ating hagdan is bakal na siya and buhos na yung steps. So proceed tayo sa ating bathroom. So dito sa Northdale Estates, meron tayong provision for 2 bedrooms and 1 toilet and bath. So sa ating toilet and bath, ang ating door dito is PVC na. So ito yung ating actual turnover. So complete accessories na rin tayo dito. Meron tayong lavatory and yung bowl. So lalagyan lang natin yung tiles yan. Maganda na yan, guys. So proceed tayo sa likod. So nandito tayo sa likod, meron pa tayong extra space dito. Pwede nating i-extend yung inyong bahay hanggang dito sa property line nyo. So ang kagandahan dito is naka concrete fence na siya. So dito naman sa taas is provision tayo for 2 bedrooms. So kung i-extend natin to, kasya din naman ang 3 bedrooms dito. So kung nakikita nyo, meron din tayong sliding windows dito. And ang kulang na lang dito is room partition and ceiling. Tingnan naman natin ang dressed up unit natin. So nandito naman tayo sa ating dressed up unit. So kung makikita nyo, yung extra space nila is nilagyan nila ng bubong dito sa harap. So tara, pasok tayo sa loob. So nandito naman tayo sa ating dressed up unit. Ito yung itsura niya kapag may gamit na tayo. So ito yung ating spacious na living area. Andito naman yung ating dining area. And ito naman yung ating kitchen area. So pwede nyo gayahin to guys kung gusto nyo ng ganito yung maging itsura ng bahay nyo. So ito naman yung ating toilet and bath. Ayan, tiles na lang ang kulang ng ating toilet and bath. So dito, ito, pwede nyo rin palagyan ng bubong, i-extend. Pwede din naman natin i-extend yung taas para kasya ang 3 bedrooms. So dito pwede nyo siyang, dito nyo ilagay yung inyong kitchen. So tingnan naman natin yung storage area nila na ginawa. So ito naman yung storage area nila. So ito yung hagdan natin. Ganito yung ginawa niya, yung ating storage area. So pwede natin din gayahin yan.
Yan, para hindi masayang yung space. Tara, akyat tayo sa taas. So, dalawang kwarto yung nandito sa taas. Papakita sa inyo yung ating bedroom 1. Dito sa bedroom 1, meron na tayong built-in cabinets dito. So, may space pa rin tayo dito kung may ibang gamit pa kayo na ilalagay. So, may spacious pa rin siya. Dito, sa bedroom 1, kasya ang single hanggang double size na bed. Pwedeng gawin natin na double deck kung may mga kids kayo. So, punta naman tayo sa ating master's bedroom. So, dito sa master's bedroom, meron pa tayong space dito kung gusto niyo magpalagay ng cabinet o yung mas maliit pa na cabinet, pwedeng pwede. Kung work from home ka naman, meron pa tayo ditong space for your office area. And dito is kasya tayo hanggang double size na bed. Kung nagustuhan mo ang property na ito at sa tingin mo ito na ang property na para sa pamilya mo, message us today for more details. Don't forget to like, subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa ating mga project updates. At malay mo, ikaw na ang susunod na aking matulungan na magkabahay. Once again, I am Jenn Inducta, your property specialist. Bye!